Hello, good morning sa atin lahat mga kapatid. Nandito na ako. Ayan. five fifty-six na po ng umaga. Good morning sa atin lahat. Lalong-lalo na dito sa Italia. Ayan. At ayan po. Ito po ay Porto Ercole. Uh, sa ngayon, ako ay babalik ng Rome. Ayan. Good morning po sa atin lahat. Ayan. Oh, tahimik ang kapaligiran. Kasi five fifty-six pa lang po ng umaga. Ayan po, iikot ko kayo sa ating kapaligiran. Ayan, tulog na tulog sila. Mahirap nang mag-ingay mga kapatid at baka mabato tayo dito. <laughs> Ayan, ang ganda, di ba? Oh. Ayan po. Napakaganda ng kapaligiran. Ayan. Diyan. Good morning sa inyong lahat. Ayan. Ang re-reaksyonan po natin uh, ngayon ay ang Danjoy. Shout out po sa mga taga Danjoy. Ayan. Uh, iwas muna tayo sa stress. <laughs> Sobrang stress na po ang ating naramdaman itong mga ling, mga ilang araw, di ba? Kaya iwas-iwas na lang po tayo sa stress at uh, baka yan pa ang simula natin na magkasakit tayo. Hayaan na natin ang Panginoon ang babalik, ang magtatama sa lahat ng mga nangyayari sa kapaligiran natin dito <laughs> sa social media, di ba mga kapatid? Uh, hindi pa tayo ang naging karanasan ko, lesson learned nga daw ang nangyari itong mga nakaraang araw na kailangan po tayo ay lagi na lang tayo kakapit sa may kapal. Ayan, di ba? Kasi maiksi lang ang buhay po. Kapag po tayo binawian na ng buhay, ay kailangan po ay tayo ay malinis. Mm, makapag, uh, yung bang walang ginagawang masama sa kapwa, diba? Huwag tayong mambabalahura ng kapwa o manluluko sa kapwa. Yan. Kaya minsan, alam naman natin na pagdating ng araw, iyan po ay may kaparusahan. Alam natin yan dahil ang Panginoon ay mabait, mapagpatawad, pero po yung gumagawa ng kasalanan ay mayroon din po siyang kaparusahan, di ba? Ganun lang po. Kaya tayo po ay tuloy-tuloy lang po sa Danjoy at uh, go-go lang. Um, alam naman natin ang mga Danjoy ngayon ay talaga pong napakabubuti nila dahil Sobra-sobra po silang uh, sumuporta talaga dito kay Joy at kay Dan. Pero uh, sana po yung mga mga basher dyan, wag na po natin magpakabot, magpakabait na tayo dahil uh, isipin nyo, maiksi lang ang buhay. Pag gusto na kitang tayong kunin, kukunin na lang tayo at dahil iram lang po ang katawan lupa natin, di ba? Yun lang po ang masasabi ko po. Go, go, go lang po tayo. Uh, hindi naman po masama ang magpakilig. <laughs> Mm, ito ngang mga araw, wala akong kilig dahil talagang na-stress po ako talaga sa mga pangyayari. At unang sa lahat po, magpapasalamat ako kay Ate Edna Vlogs. Ayan. Uh, kay Kuya Bal, maraming salamat po. At uh, suportahan na lang natin po ang um, Rochelle, si Roel of Malalag, at ang Danjoy, at higit sa lahat ang Jumcar, um, L C. Suportahan natin ang mga beneficiary ng Kalingap, lalong-lalo na si Kalingap Rab, suportahan po natin, at iba pang mga mga charity. Uh, alam mo na, uh, sana po ay tayo ay magkaroon na ng kapayapaan dahil tayo po ay natumutulong, hindi yung manluloko ng tao, di ba? Napakasarap po isipin ang tumulong kaysa doon sa manluloko ka ng tao. Gagamitin mo lang ang pagiging charity mo, tapos ay manluloko ka naman lang kapwa mo. Hindi rin yun maganda. Kahit sabihin natin ang sponsor na sasabihin nyo na nauuto o na loloko. Kasi sabi nga ng anak ko, "Mami, hindi ka hindi ka lulukuhin kung hindi ka nagpaloko." <laughs> Kaya ang tawa ko sa anak ko, sabi ko, "Okay lang yun, nak. Kasi uh, ang Diyos naman sa atin yan ang magbabalik na kung anong nawala ay papalitan niya ng uh, doble-doble." Kaya tayo po maging masaya na lang. Love, love, love. At uh, yung mga taong uh, gumagawa ng hindi maganda, ay sana naman kilabutan kayo, di ba? Dahil alam naman natin na ang mga tao talaga naghahanap lang yan po ng pagkakataon na yung may mabibinwit. Ayan. Ako marami na na akong alam po, kaya lang po ay ayaw ko naman silang idamay sa naging problema ko kahit pa sila sinasabihan nila ako na ang isang taong ito ay marami nang linoloko, di ba? Shout out kay Mika. Maraming salamat po.
Uh, at shout out po doon sa mga nag-message sa akin na yung mga nakausap ko na isa silang biktima. Kaya thank you so much sa mga inyong mga sinabi sa akin dahil talagang matigas din minsan ang aking ulo na ang akala ko ay walang magiging problema dahil napakaganda po ang kanyang mga sinasabi at ang akala ko talaga po ay talagang totoong tao na nagpapakabuti at mapapagkatiwalaan. Yun naman pala po ay hindi lang po ako ang naloko. Marami na lang, marami talaga pong uh, nagsabi sa akin. Lalo na po yung kauna-unahan niyang sponsor na talaga po ngang ano, at hindi nga nila nalaman kung may lupa sila dyan sa tabi nila. Kaya maraming salamat po doon sa mga nagpaalala sa akin na minsan nga hindi ko sila sinunod. Kaya minsan ay ako na rin ang may kasalanan, di ba? Kaya tayo po ay suportahan na lang natin po ang Danjoy. At uh, lalo na po si Eden, thank you so much. Mag-aral kang mabuti, Eden. At uh, tuloy-tuloy kitang susuportahan. Ayan. Uh, aayusin ko lang at magpapadala uli ako ng yung allowance or pantuition. Uh, nandito lang ako sa bakasyon. Ayan, o, tingnan nyo, ang ganda ng kapaligiran. Kasing ganda ng ating Danjoy. Ang ganda-ganda, no? Ang ganda, oh. Ang ganda ni Joy. Ayan, oh. Ganito kaganda po si Joy sa paligid natin, 'di ba? Kaya tayo po ay ano na lang, go go na lang po mga kapatid. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat mga kapatid. At uh, sa araw nga ito, Diyos ko po, totoo lang talaga po, na-stress talaga ako dahil hindi ko akalain na yun ang paraan na ginagawa. Alam ko na yun, kaya ako ay um, nag-ano lang ako, nagpakumbaba lang ako, yung mainahon, hanggang sa na-triggers na po ako na ganito na po ang mangyayari sa talaga. Dahil alam ko na po, dahil ang isang tao, pag once po yan magbayad, hindi na yan mangangako na ganito. Basta pag nangako siya, ibibigay at ibibigay po. Yun na po ang totoong tao na hindi walang halo po na ikaw ay lulukuhin. Dahil po ako, marami din akong mga kaibigan na nangutang sa akin na talagang Ate Malu ibibigay ko sa ganito. At yun talaga ay kahit alam ko yung tao na yun na walang-wala, nagawaan niya po paraan na na ibabalik sa akin ng ano ng maayos at walang problema. Kaya yung mga taong ganun, ma, hindi ka madadalabang uh, bigyan uli na kung may nangangailangan, 'di ba? Ako na nga minsan ang nagtatanong, o kailangan mo ang pera? Hindi na, di, hindi na po, tama na po yun. O. Ganun po siya dahil kilala ko, nakikilala natin sa isang tao, kahit hindi kayo maglubusan magkakilala, kung may talagang may word na ibabalik ay ibabalik. Kahit po yan ay alam kong uh, hindi sapat at wala talaga, ay nagagawaan niya pong paraan na maibalik. Kaya yung taong mga ganito, yung nangu, na mayroong kang pangako na uulit-ulitin na pangangako kung ano-anong dadahilan, iyan po ay may sinyalis na po na sanay po yan manloko. Dahil po ako may kakilala na ganun din po ang ginawa sa kanya. At yung iba po, binaliwala na rin po, kaya hindi lumabas sa social media dahil ayaw niya na pong makaladkad pa ang pangalan nila. At nakaka-stress talaga po mga kapatid. Ayan na, masasabi ko na lang po, suportahan na lang natin po uh, sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, maraming salamat. At nakita ko yung comment mo doon sa live ni Kuya Val kahapon. Talagang napatawa ako at si Kuya Val talaga sobrang joker. <laughs> Kahit may mga patama na si Kuya Val doon, kung talagang iintindihin mo, nanamnamin mo ang mga sinasabi ni Kuya Val, ay kapal na talaga ng mukha mo kung hindi mo maintindihan yon yung mga paliwanag ni Kuya Val. Yon ay ginawa na lang ni Kuya Val ng joker. Pero napatawa ko ni Kuya Val. The same time, pag uh, napapanood ko at nauulit ko talaga, ay tawang-tawa na lang ako sa nangyari sa buhay ko. Kaya uh, next time, hindi na po ako basta-bastang maniniwala, di ba? Kaya alam nyo po, napakasarap po yung ganitong sitwasyon na mayroon tayong mga natututunan at hindi naman tayo po ang magdadala niyan abang buhay, di ba? Hindi naman natin na sasabihin na ang pamilya natin ay kumakain o giginhawa dahil lang sa panloloko. Napakahirap po yun uh, ano isipin. At natawa nga ako doon na kawawa naman yung matanda na siya pa ang ninabuluyan ni Kuya Val. <laughs> Dahil matpatay na pala yung matanda. Pero sa totoo lang talaga ay lalabas ang katotohanan niyan mga kapatid. Uh, hintay-hintayin na natin, baka mga this day or uh, next week lalabas ang katotohanan. Ang, uh, mag- mas maganda po talaga ang lumalabas ang katotohanan dahil para wala tayo ng iniisip na ay ganito si ganito, si ganyan, si ganyan, scammer si ganyan. Ay gusto ko to talagang tuldo ka na ang ganitong uh, sitwasyon na Uh, yung mga panluloko. Kasi mahirap po na may maulit-ulit. Mabuti sa akin na kahit papaano mayroon tayong trabaho, kumikita tayo, di ba? At papaano naman yung ma maluloko kung talaga pong sapat lang naman ang kinikita nila, di ba? Yun po ang nakakasakit. At uh, yun nga ay maraming nakapagsabi na sa akin. At kahapon nga lang marami mayroon nagsabi sa akin na itong tao ito nakasama niya na, pero talagang ganyan po talaga ang ginagawa nila. Manila dahil mayroon mara, uh, may mga ilan-ilan po dyan na talagang kapal na ng mukha talaga, na pera-pera na lang ang uh, talagang hinahanap nila, kaya sila ay nagcha-charity, di ba? Kaya tuloy na lang tayo mga kapatid, kung mga kasamahan ko sa Danjoy, tuloy lang tayo ang pagtulong natin. Kaya lang iwas tayo, ingat na lang na huwag tayong maluloko. Kaya marami pong salamat sa inyong mga kapatid at ako'y nandito nga sa tabi ng fort. Ayan, tingnan mo, ang ganda. Super ganda po nila mga kapatid. Ayan, suportahan natin ang Danjoy, uh, Jomcar at I D C. Uh, sa, lalo na sa lahat, suportahan po natin ang uh, Rochelle, uh, lalo na po si Roel of Malalag dahil po siya patuloy po siyang nag uh, nagcha-charity. Ayan, mandami po niyang pabahay at uh, yung pangako ko kay Lourdes at uh, ibibigay ko po yan. Hindi naman po ako nangangako na hindi ko po tinutupad. Ibibigay ko po yan kahit wala po yung sinasabi kong uh, perang idodonate ko kay, sa charity ni Dudong dahil alam nyo na nga po ang nangyari. Di ba? Kaya tayo po, tuloy-tuloy lang po mga kapatid. Hindi na tayo yung nangyari sa akin, mga masakit man dahil linuko tayo at pinaikot-ikot tayo. The same time, naging okay na rin dahil ngayon nalaman natin kung ano ang katotohanan. Di ba? Sana po ay suportahan tayo. Magsuportahan na lang tayo. Love, love, love. At wag nang mag-uulit ng manloko ng ibang tao. Di ba? Ganun na lang yun. Salamat Ate Edna, talaga nakita ko yung comment mo. Talagang uh, naging masaya na ako doon, di ba? Dahil uh, kahit papaano ay may taong uh, nakakaalam nito. Dahil kung hindi yun alam ni Ate Edna na ano, dahil nagtanong din siya kaya ano, kung totoo talagang may binibili akong lupa dito sa Daet, sinabi niyang opo. Kaya uh, ayan ay alam po yan. Kaya Diyos na ang bahala po sa taong manloloko. Ayan. Maraming salamat. Paalam at uh, see you and next year dito sa Porto Hercule.
Ayan, ang sarap po dito talagang pakiramdam at dito po ako nawawa, ano, so, pero sobrang init din po dito. Tong year na to talagang grabe, sobra po. Ayan, paalam na po mga kapatid. Thank you so much. I love you. Bye-bye sa mga viewers ko. I love you so much. Bye-bye you. Ayan, wala po akong ano, di nyo nakita ang mukha ko. Pero napakaganda po. Ayan. Bye-bye po. Ayan, padating ng bus ko. Ayan na ang bus ko papuntang tren. Bye-bye, bye-bye po. Bye-bye.